Magandang araw sa inyo aking kapwa kamag-aral at lalo na sa aking propesor na si Sir De Leon. Halina't tunghayan niyo ako sa aking pagtalakay sa kasaysayan ng wikang pambansa sa pagpapatibay ng Pilipinong identidad. Sa kasalukuyan, ang atin ang tinatangkilik na wikang pambansa ay Filipino. Paano nga ba nagsimula ang ating wika na humantong sa identidad natin ngayon na isang Pilipino? Tayo ay magbalik tanaw mula sa panahon ng katutubo. Ang dalawang pinagmulan ng ating wika ay ang wikang Austronesyano na kung saan ay isa sa pinakakalat na wika sa buong mundo, at ang baybayin na anyo ng pagsulat o pakikipagkomunikasyon sa wikang Tagalog noon. Marahil alam naman na natin ang baybayin na may uri ng pagsulat ng patinig at katinig nito. Sunod ay ang panahon ng Kastila o pananakop. Kaya't ang estado ng wika natin dito ay apektado. Iniutos rito na turuan ng wikang Espanyol ang mga Pilipino noon at maging bilingual ang Pilipino. Dito rin iniutos na ituro ang Kristyanismo sa wikang Kastila. Mabuti na lamang noong taong sixteen eighty-five, naging pinakamadalas na ginagamit na wika na ang ating bansa ang wikang Pilipino. Dumako naman tayo sa panahon ng mga Amerikano. Dito, naganap ang pagpapanukala nila ng mga batas at paaralan ukol sa pagturo ng ating wika tulad na lang ng panukalang batas bilang one four eight at Batas Commonwealth sa pamumuno noon ni Manuel L. Quezon upang patatagin pa ang ating wika. Kasama na rin dito ang Akademyang Pilipino at Akademyang Wikang Pilipino. Subalit, sa panahon na ito, punteriya rin ng mga Amerikano ang pagtuturo ng wikang Ingles sa atin. Sa panahon ng mga Hapon, nais nila ialis ang ideolohiya galing sa Amerika. Kaya nga noong Hunyo twenty-four, nineteen forty-two, ipinalabas ang ordinansa na ang opisyal nating wika ay Tagalog at Nihongo. Muli namang ibinuhay noong Oktubre fourteen, nineteen forty-two ang ating wikang pambansa. Si Jose Panganiban naman ay itinuro sa mga Hapon ng Tagalog at ginawa niya ang A Shortcut to the National Language. Tayo naman ay magpunta sa panahon ng pagsasarili hanggang sa kasalukuyan. Sa panahon na ito, naging notable ang paggawa ng batas hinggil sa pagsulong ng ating wika. Itinatag noong Disyembre thirty, nineteen thirty-seven ng Pangulong Quezon na ang wikang pambansa ay nakabatay sa Tagalog. Ngunit noong Agosto thirteen, nineteen fifty-nine, ang ating wikang pambansa ay tinawag ng Pilipino nang lagdaan ni Kalihim Jose Romero ng Kagawaran ng Edukasyon ang kautosan bilang pito. Sa mga nagdaang taon, patuloy pang itinaguyod ang pagsasagamit ng wikang Filipino. Ito ay sinabatas na gamitin sa mga diploma, pambansang awit, pangalan ng mga gusali, at iba pa. Noong nineteen eighty-seven, itinatag naman ang Artikulo fourteen, na kung saan ang Seksyon six to nine ay nagtatalakay na ang wikang pambansa ay Filipino at ito ay opisyal na gagamitin at pagyamanin sa anumang rehiyon at gamit.
Tagalog, Pilipino, Filipino, ano nga ba pinagkaiba nila? Tagalog ang naging batayan na pinagmulan ng ating pambansang wika. Pilipino naman ang naging tawag sa una nating wikang pambansa. At Filipino naman sa kasalukuyang panahon. Ngayon nga't ang Filipino pa rin ang nananaig na wika natin. Bagamat patuloy pa rin ang pagbabago nito dulot ng panahon, itong ginto pa rin natin ay sinisikap na pausbungin at pagyamanin.